Ayan guys, walang katao-tao. Dito tayo ulit sa isang park. <laughs> Marami ng park na pinapasyalan eh. Yan guys, oh. Bus-bus lang, connection lahat po yung mga parks. Malalaking parks ang mga ito. Kasi disyerto, kaya nagtanim sila ng maraming mga uh, kahoy, ganyan. O, dito tayo ulit. Dito ako nagpa-picture noon eh. Yun, may bato dito na malaki. Yan. <laughs> Kakulay ng aking damit. Tapos maraming bulaklak ulit dito guys. Yan, siyempre nakasarado itong ano, National Museum. Ayan. Kaya dito lang muna tayo sa labas. Saan tayo? Ah, dito. Okay guys, pagpatuloy natin ang paglakad-lakad. Ayan. Maganda ngayon dito. Ayan. Walang masyadong ano, tao. Pero may mga family na yata. Family or mga ano. Ayan guys. Ayaw kong makunan ng mga uh, pangtao yung nakasalubong ko, kaya hindi ko sila ipinakita. Ako lang dapat, yan. Pwede na sila dahil malayo na. <laughs> Ayun. Hindi nakakasawang ano dito guys. Ah, pasyal-pasyalan. Ayun. O, dito ulit yung mga ano, oh. Yung sa may tubig. Ayan, may tubig. Tapos may mga ibon. Doon, asan na sila? Ah, doon sa tatlo na lang. Kalapati pala. Ayan guys, harapan ng ano yan, uh, entrance. Eh, sa kabilang entrance ng National Museum yan dito sa Riyadh City. <clears throat> Andito ulit yung uh, river. <laughs> River. Yung parang ano, colored na mga ginawang ano, uh, parang ilog. Yan oh, lumalagas-gas ng tubig. Tama ba yung mga pananagalog ko? Sorry, hindi ako pure na Tagalog. <laughs> Dito tayo guys. Tingnan natin doon, may may ano to? Parang may ano doon. <laughs> Ah, dito tayo ulit, may may bridge. Ayan, ah, ang ganda talaga dito. Park na ito. Mm.
May ano doon, may pangalan na to. Titingnan natin. Ah, maraming bata. Bakit sila nagsiswimming? Linis pa yung tubig doon. Hmm. Yan guys, balik na tayo. Maraming pamilya dyan banda. Ayun. Naglibot lang tayo dito sa may banda. Yan. Yan ulit yung building ng National Museum dyan sa likod guys. Oh, malaki po yan. Malawak. Apat na pag uh, pasyalan mo yan. Hindi kasya yung ano, eh, dalawang oras. Eh, syempre, kung gusto mong makita lahat, gawin mong uh, apat. Makikita mo na lahat, mababasa mo lahat. Pero magsasarado na kasi pag ano eh, sa gabi na. Kaya yung mga iba parang nagmamadali na sila. Ay, ganyan pala yung bunga nito. May ano siya guys, oh, itong maliit na yan, oh. Nakikita ko yung bunga niya. Parang anahaw. Hayaan. Dito tayo. Mm. Dito sa kabilang building guys, yung ano ito. Yun sa uh, King Abdulaziz uh, Foundation. King Abdulaziz Foundation for Research and Archive. Yan guys. Diyan yung building na yan. Yung isa dun sa kabila niya, uh, National Museum. Yan guys, maraming mga puno, oh, di ba? Nakikita nyo. Oh, dito tayo. Oh. Habang ano, naghihintay tayo sa kasama, mag-video-video na lang muna tayo dito sa park at yaan. Dito tayo ulit guys. Saan na? Saan na ba ako sumulpot? Building na ito eh. Sa may ano na ito. Ah, National, ah, King Foundation, ah, King Abdulaziz Foundation uh, for Research and Archive. Yan guys. Oh. Dito sa loob na ng ano yan. Ah, tinamnatamnan nila sa daanan. Papunta na dito. Maganda guys dito. Oo, pupunta kayo. Pag nandito kayo sa Riyadh, malapit na dito sa may uh, Batha Philippine Market. Walking distance lahat. Siyempre, kung mahilig kayong maglakad-lakad, okay lang. Pero pwede naman mga kayo mag-taxi.
Pero ang mahal ang bayad ng taxi dito sa uh, Riyadh City. Kaya yung bus, malaking tulong po yan. Yung bus, mula nung may bus, malaking tulong yun. Yung twenty uh, riyals, ayan, unlimited na po yun ng three days. Yan. Dito tayo ulit guys sa may, ang tawag nito, Garden of Eden. <laughs> Garden of Eden. Tinawag kong Garden of Eden dito. Ayan. Ay, marami ng bunga. Ang mga dates, oh, marami ng bunga. Sisilip tayo. Ayan guys, may mga bunga na yung mga ano, dates. Oh, nakikita nyo? Yun. Dito ako banda nakakita ng multo. <laughs> Last time may video ako, sabi ko. Nakita nyo yun? Multo. <laughs> Ayan guys. <laughs> Dito tayo ulit. Ayun. Friday ngayon kaya nagpre-prepare yung mga tao. Pupunta sila sa ano, mosque nila, masjid nila at magdadasal. Ayan guys, dito tayo ulit. Mm. One more time. Yan ang paligid. Ayan guys. Bye-bye. See you sa susunod kong mga videos. Have a nice day.